Paano magpalit ng Pag-ibig Loyalty Card? Ang ahensya ng Pag-ibig ay nagbibigay ng iba't ibang paraan upang palitan ang iyong nawalang card. Dapat mong i-report kaagad ang insidente sa bangkong nag-i-issue ng card. Maaari kang tumawag sa zero two eight eight four one dash eight six zero zero kung ikaw ay isang card holder ng Union Bank at zero two eight two eight two eight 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 para sa A U B. Upang palitan ang nawala, ninakaw o nasira na Pag-ibig Loyalty Card, maaari mong gawin ang sumusunod. Una, pumunta sa isang branch ng Pag-ibig. Pangalawa, humingi ng kapalit ng card mula sa nag-issue na partner bank. Pangatlo, bayaran ang card replacement fee na halagang one hundred twenty pesos. Maaari kang magpa-print ng iyong Pag-ibig Loyalty Card kung mayroon itong una, sira sa magnetic stripes. Pangalawa, issue sa kalidad tulad na hindi magandang pag-print, mga signatures glitches, o dark at white spots. Pangatlo, pagkasira dahil sa maling paghawak. Paalala, papalitan o muling i-print ng partner bank ang isang may sira na card sa loob ng tatlong taon warranty period nang walang bayad ang cardholder o Pag-ibig Fund. Huwag kalimutan mag-subscribe, kaibigan.